Dino Olivetti pa yung kinuha niya. Si Dino Olivetti ba yung kamukha ni Romeo Jalosjos? Kamukha ni Jalosjos yun eh, no? Yung na ano ng rape. Di ba? Kamukha eh. Di ba? Eh, tinitira ako, di tinitira ko na rin siya.
Sabi niya, eto sabi niya, tingin daw niya
Di ba? Kamukha, di ba? Kamukha ni Jalosjos eh. Oh, Sabi ni Jalosjos.
Mananakaut ka daw, sabi niya eh.
Sabi ni Jalosjos. Eh, iba yung sinasabi ng trainer sa gagawin ng coach. Ay, ng boxer niya, di ba?
Okay.
So, kahit naman sabihin nun ni ano na magdadala si Fenequito ng baril doon sa ano, eh kung wala naman siyang bayag para paputukin yung baril doon sa court, sa ring, di ba? Eh wala, eh, puro salita yan. Kaya nga sabi ko sa'yo, Dino Olivetti, mali ka ng kinuhang boxer kasi ito yung isa sa pinakamalaking fight card para sa'yo, itinaya mo yung pangalan mo sa isang taong Ampaw Salud.
Oy, teka lang.
Ina, lahat tinignan ito. Lahat, lahat. Kala ba tapos na tayo ang beef natin? Ha?
Okay.
Eumir, Eumir, oh.
Ay, Eumir, gusto mo tayo na Basta bago
Pinagawayan namin si Eumir eh.